Nahuli si boss oh. Espada oh. Kas tayo. Dito tayo sa dulo ng port. Ah, meron nga. Dito ako ngayon sa San Andres Quezon Port. Napadaan lang kami. Eh, tinanong ko kung pwede mag-fishing, tumambay. Sabi pwede daw. Eh di, ayan, tara, subok tayo. <laughs> Dapat kasi pupunta kami sa isang resort namin eh. Eh, nagka-aberya. So, dito na muna. Pahinga. Wala kasi signal sa daan eh. Eh, kailangan namin may signal, may internet. So, yun. Kararating lang ng isang bangka eh. Ayun isang barko oh. Sabi daw, bawal daw doon mga wheel. Kaya dito muna ako sa gilid. Tapos pag umalis na daw yun, punta na lang daw ako doon. Pero for the meantime, dito na muna. Dito yan sa ano, sa San Andres, Quezon Port. Shoutout kila kuya, bait nila. Try natin ng medyo may kintab-kintab. <laughs> Okay, try natin mag-jig. Try muna natin tong 5 grams. Subok tayo na to. Sana hindi mabato. Okay. First cast ng jig. Layo. Okay, natin konti ng linya check. Hinihintay na lang natin umalis yung barko na yan. Gamit ng soft bait. Gamit tayo soft bait oh. Hindi ko pa nasusubukan to eh. Pero sana makahuli to. Wala eh. Ayaw ng minnow. Ayaw ng popper. Ayaw ng jig. Mapa micro, mapa ano, ayaw. Kaya baka dito. Kasi meron ano eh, meron diyang isda kanina eh. Meron eh, may naghahabol eh. Kaso hindi lang kumukontinue. Baka dito. Maka ano siya, makadali. So yun, balikan ko kayo. Dito tayo sa dulo ng port. <laughs> Yan. Nilagay ko na kagad dito yung sasakyan para hindi hassle. Oh, naisipan ako eh, no, ilagay yung rod stand dyan, no. Ayan. <laughs> Diyan ko ilalagay pang bait and wait ko. Sana may mahuli o may magparamdam dito. Kahit man lang talakitok or ano, bakoko. <laughs> Nakaset up na tayo ng pang bait and wait. Next naman natin is itong ano, pang casting. Wait lang. Ayan, pang casting naman susunod. Ayan. Sana may mahuli to.
Yun. Tara, cast tayo. Yan. Ito, saan naka-hook to? Yun. Make sure, tama yung retrieve. Medyo dito tayo sa kaliwa ng konti kasi paano eh. So yun. First cast. Baba tayo dito. At dahil hindi ko masyado makita <laughs> itong rod na to, <laughs> lagyan natin ng belt to. May nagpaparamdam dito sa ano. Ah, meron nga. Hindi, wala eh. Cast tayo. Time check, 12:40 na. Medyo ano na ako, tinamaan na ako ng antok, pati pagod. Medyo malas ako ngayong araw. May mga ano, times na kumakagat sila, pero hindi na hookset, kaya medyo nakaka-frustrate. Lalo na kapag i-reel mo na, at saka na bumibitaw. Yun lang yung ano, kinapangit sa ano to, sa nangyari sa akin ngayong araw. Pero yun nga, sabi daw nila may mga iba-ibang species na isda dyan na kumakagat, mga talakitok, mga ano. Pero wala eh, hindi ko oras eh. Medyo inalat ako. Tinry ko na mag bait and wait, mag-cast, iba-ibang klase ng lure, minnow, luminous jig, luminous minnow. So wala eh, wala talaga. Ang ganda sana ng spot eh, nasa dulo ka eh. Kaso wala, hindi ko makagat. Baka mamaya madaling araw, mga alas 4, alas 5. Pero yun nga, hindi ako makapag soft bait kasi medyo madilim eh. Ang hirap naman maghagis na maghagis nun, hindi nakikita. So mamaya tatry tayo. So sana by mga 6:30 may araw na, kasi usually 6:45 going 7 saka lang nagkakaaraw eh. Eh maganda sana kung mga bandang 6 meron ng liwanag para kahit papaano maaga-aga ako pwedeng gumamit ng mga ano, yung mga hindi ko luminous na ano, na Na lures, especially yung soft bait. Medyo gustong gusto ko na siyang gamitin. Meron kasi akong bagong soft bait na gustong i-field test. Pero hopefully bukas makadali tayo. Good morning. On the way ulit tayo sa spot. Rest back tayo. Time check nga pala, 5:40 na. Medyo nilate ako ng gising kasi napasarap yung tulog. Ang lamig doon sa inistayan namin. Diyan lang sa port mismo, sa tabi-tabi lang. Mura lang kuha eh. And yun nga, masarap yung tulugan. Ang ganda ng view. Kaya medyo napasarap yung tulog. So ngayon on the way tayo dun sa mismong spot. Saan tayo na spot kagabi. Sana makadali tayo ngayon. Actually maganda yung sa place na to eh, oh. Makikita nyo, oh. Ayos siya eh. Pwede siya pang fishing eh. May nangangawil kanina eh. Ayun, may naglalambat doon sa dulo. <laughs> Push muna tayo. Ayan, dyan lang muna sa malapit. Testing muna yung drag. Ayan. Muna muna natin to para makapag-casting tayo. Nakahuli si boss oh. Espada oh. Mga ano rin to, 14 inches oh. Siya.
Talas ang ngipin yan.
Espada. Puta, minnow lang pala gamitin eh. Ginanahan ako sa sinabi ni kuya eh. Pati nung nahuli niya yung espada, ginanahan ako. Diyan lang nahuli sa bungad oh. Kaya susubok ako. Sabi niya minnow daw gamitin eh. Kasi pag jig, parang bibihira daw eh. Pero sige, try tayo. Gamit tayo ng banana lure. Ano ata to? 7 grams? 8 grams? Subok tayo. As. So yun, update lang. Walang huli. May mga mistrike eh. Ang dami, dami mistrike doon. Puro espada. Doon sa may dulo. Si kuya nakahuli ng tatlo eh. Tatlong espada eh. Ako, dalawang beses ako kinagatan ng espada. Kaso wala, hindi ko na nasa bungad lang eh.